Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod ay si Freddy dito sa Amerika. At ako po ay nagba-vlog almost on a daily basis and most especially when it comes to sa mga paninira nitong si Maharlika. Again guys, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel by pressing the red button below and uh, make a big likes too. Big likes too. And you, if you could just share this video to your friends and benefactors and all in your family circle, I really appreciate it. And share it also to your community or barangay there in the Philippines. Okay? And I really appreciate. And if ever you are satisfied with this or are against it, you could put it in your comment. Okay? Most especially itong pang-araw-araw na na vlog ko para kay Maharlika. Pero bago ko to umpisahan ay nais ko pong uh, uh, banggitin ang mga nakikinig at nanonood sa akin sa araw-araw. Ito po ay galing kay Nelly Domingo. Nelly Domingo, maraming salamat sa iyo. Sabi mo, mabuhay po kayo, Sir Freddy. Good job po kayo, sir. Pagpalain. Okay, thank you very much, Nelly. Okay, isa, taga saan ka ba? Taga Pilipinas ka rin? Ayan po. Isa pa rin po, no? Uh, sabi niya, si Nelly Domingo, nanonood po ako kay Sir J D B kasi magaling sila tungkol sa politics, political topics. Alam mo, itong si J D B, it looks like uh, abogado rin ito eh. Abogado. Hindi ako abogado ha. Kaya maganda ang kanyang mga topic. Kaya lang nandiyan siya sa Philippine base. Philippine base. At ako ay nanonood din sa kanya. Okay? Nanonood din ako sa kanya. Ah, sabi nito, ah, hindi ko pwede, yung mga nagbibigay ho na ang mga pangalan ay user, ay paano ko kayo masa-shoutout ay user ang ginagamit nyo. At yung isa ay si Jojo Dinsay. Jojo Dinsay. Ito, sir, bakit hindi na lang kasuhan si ni P B B M si Maharlika para makulong? Ah, uh, yan ay nasa ano yan, nasa legal division o, o nasa legal consultant ng ating Pangulo. Pupunta pupunta sila diyan once uh, inassess nila na dapat na idemanda si Maharlika. Kasi ano ho yan eh, U S citizen na rito.
Ang pwede magkaso niyan, siyempre, not dito rin sa Amerika. Oh, maliban kung siya ay pumupunta dyan sa Pilipinas. Pero sana ngayon, meron siyang pending warrant of arrest dyan sa Pilipinas. Dito, wala siyang pending warrant of arrest. Meron yata, meron yata, pero it's only civil eh. Civil. So, walang mangyayari pag civil. Okay? Uh, ito pa, no? Si padala ho ito ni Janet Santi. Okay? Bakit po sobrang galit ni Maharlika kay P B B M samantalang dati kilig pa siya, may pa I love you pa siya kay B B M? Okay? Dahil ba wala na dahil ba wala na pala, bakit uh, bakit uh, kailangan may kapalit ang pagsuporta? Di ba po, di po ba kakusan natin ang boto si B B M? Bakit kailangan siya masunod sa gusto niya mangyari? Tama ka. Isa lang siyang vlogger na sumikat sa kumpanya kay B B M, kay P B B M. Kumita naman siya sa view niya, hindi naman huming, hiningin, hindi naman niya hingin ni, ni B B M. Okay. Ang boto natin, never siyang nagsalita. Iboto ninyo ako. Never po, kundi sinabi lang niya ang plano niya kapag siya ay nanalo. Di po ba? Kaya nga maganda siyang magkampanya, wala siyang sinirang kalaban. Totoo po yan, yung nakaraang eleksyon. Hindi siya nanira. Ever siya nag-promise. Sinabi lang ni B B M ang gusto niya mangyari sa Pinas. At yan ay ginagawa niya. Pero hamak maayos siya kung kay Digong lang. Nalulungkot ako, baka totoo yung video. Okay? Uh, yung video na sinasabi nila na nagpupulburon ay long time ago. two thousand twelve pa yun eh. Ah, hanggang ngayon hindi na may submit yung video na si B B M ay, ay, ay gumagamit ng uh, pulburon, sinasabi nila. So walang, pag wala kang maipakitang ebidensya, wala yon. Wala, wala silang maipapakita. Ginagawa, ginagamit nila yon para kasi si Sara Duterte na maaari maging presidente ay lumabo na ng gusto ang, ang, ang pag-asa niya upang maging presidente. Naungusan na siya ni Senator uh, Raffy Tulfo at who knows, four more years to go. At merong uh, lalabas, wala pang kandidato ang administrasyon. Ah, wala pang kandidato ang administrasyon. So let's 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 wait for for the coming, who will be the candidate of the uh, administration, kasi napakalayo pa. It's two thousand twenty-eight. Ang mga Duterte ay hindi na makapag-antay. Lalo na ngayon, naungusan sila ni Raffy Tulfo. At hindi si Raffy Tulfo ay hindi rin sigurado.
Oh, tama yan. Tama ba ako? Hindi. Okay. Ito na nga ho si Maharlika at sasagutin ko ang kanyang mga paratang sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior
At sisingilin kayo ng langit kapag langit ang humatol. Di ba? May, may ano ngayon? May, uh, may pelikula. Ay no, not pelikula yon. Vilma Santos and Richard Gomez. Babangon ako, dudurugin kita. Hector! Di ba? Hector pa pangalan. Tama ba? <laughs> Hector, biglang naalala eh, no? So yun, okay?
Hmm.
Balik tayo kay Lisa. Okay? Ngayon, kay Satanas. Sa mga palangga, gigil na gigil itong taong ito sa akin. Ipapategi ako dito. By the way, sabi ko nga, ulit-ulitin ko po sa inyo mga kababayan, na-report ko na, uh, bubuhin na natin, nireport ko na si Marcos Junior, si Lisa Tanas, si Mel Robles, si Tambaluslos, at ang iba pa, lahat. Pati si Sandro Marcos sinama ko. Nireport ko sila sa F B I. Okay?
F B I pa.
Na kung ano mangyari sa akin, sila ang salarin ng pagpapategi sa akin. Sa tingin nyo ba, bubuhay
Hindi ho, mali ho yan. Kasi siya ho ang reyna ng uh, kasinungalingan o reyna ng mga fake news. Hindi ho totoo na ang bawa may nagtatangka sa inyong buhay ay may re-report mo sa F B I. Ako nagsasabi sa inyo, sinungaling ito si Maharlika. Hindi ho kayo pwede lumapit sa F B I. Ha? Hindi ganun-ganun kadali ang pumunta sa F B I. <laughs> Sino ninyo, lahat ng kanyang sinasabi ay puro kasinungalingan. Fake, fake information. Okay, tuloy natin, ano? Wala akong kas-, wala akong ano yan, hindi ho, ano yan. Kung gusto mo mag-report, pumunta ka sa police. Sa poli-, pinaka-nearest police precinct. Yan o ay ibablatter, isusulat lang. Isusulat lang. So kayo na mismo magsusulat. Hindi kayo uh, ano yun ng, ng police. Sabi niya, what is your complaint? Okay, then, okay, you can, you can sign, you can uh, make your report, and we'll make a follow-up on it. Okay. What date? Kukunin mo lang yung date, uh, date at saka yung time. Yun lang. Bawa doon sa Los Angeles, California, yung the nearest police precinct na pwede mo maglagay ng uh, blotter. Iba blotter lang mo yan. Wala akong katotohanan ang kanyang sinasabi na nagpunta pa siya sa F B I. Okay? Okay. Kasi ang layo eh. Biro mo, mag-, nasa Pilipinas yung papatay sa'yo. Oo. Sino, sino, sino ka para aksayahan ka ng oras at panahon at pera para pumunta sila dito at ikaw ay papatayin? Napakahirap naman yun. Okay? Okay. Tuloy natin, no? Tuloy natin.
Ako ng mga ito. Dito sa mga expose natin, ayun, balik tayo kay Bianca, ano, yung uh, social secretary. So ngayon, ako kay Sas tayo naputol, right? Kay Sas tayo. Sorry ha, may breaking news. Bear with me, mga palangga. Doon pala ako kay Sas Palanggingging.
Mm.
Okay. Ah, uh, ngayon, ang sabi, siguro si Sas ay may naka, ano din, mayroon ka, may puting ahas din to si Palangga.
Si Sas.
Ang sabi ni Sas, four hours ago, the Turkey extraction story just became more interesting.
Mm. Ito yung, yung ano, transgender.
Besides kids, a gadget was supposed to be extracted. The gadget allegedly has a lot of interesting stuff. Okay? So ang question dito, ano ang nakarating kay Sas? Hihimayin natin to. Kasi iba-ibang ano to, informante. Iba-ibang informante ito, mga palangga. Si Sas meron din siya, ako meron. Iba-ibang mga taong nakapaligid. Uh, um, I mean, not nakapaligid, nakakaalam ng kababuyan ni Lisa Angas. Pinarinig ko na sa inyo po ang boses ng extraction. Okay? Para sa inyo lahat, nakakapasok lang dito kasi we're like nine thousand live viewers right now
<clears throat> Di kayo, di ba kayo magtataka kung bakit itong si Maharlika at itong si Sas, no? Ito si Sas ay isang transgender na nanggaling na nag-aral sa China pero hindi natapos. Sandali-sandali lang pinauwi na dahil hindi siya nakapasa sa Mandarin or Mandarin language. Yun ang narinig ko, ha? At pinauwi siya dyan sa Pilipinas. Kasi hindi ka pwedeng uh, maging scholar kung hindi ka makakapasa sa language ng mga Intsik. Okay? Yan o si, si Sas, o transgender. Ulit ko, transgender, na kasama ni Maharlika na naninira. Okay? Tuloy natin.
social media. Iparinig na natin, samantalahin na po natin ang pagkakataon kung ano ang inangakngak dito ni Maharlika. Okay? Ang inangakngak ko po dito, nagigil na gigil ang gobyernong ito. Maharlika and you versus the Bangag government nung in-expose natin itong extraction audio na kung saan ang uh, social secretary ni Marcos
Parati niya pinag-ano na bangag ang ating presidente na hanggang ngayon hindi niya may hindi niya mailabas ang video at sinisisi niya si uh, Senator Imee Marcos kasi si Senator Imee Marcos ay laban sa kanyang kapatid at silang dalawa, at siguro nagkasama sila nung nakaraang campaign ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaya marami siya. Ito ay isang insider, dating insider sa Malacanang. Kaya marami siya nakakausap nung araw na siya ay vlogger ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Ah, yan ho. Humihingi siya ng pabor sa, um, sa First Lady, kay Pangulong Bongbong Marcos Junior upang makakuha siya ng pwesto dyan sa Los Angeles Consulate. Just imagine, ah, eh, nan, malapit lang, mala, taga Los Angeles ito at siya ay magtatrabaho sa consulate office. Eh, magkano sinisweldo if you will be a consulate uh, general or a consulate staff there in, uh, in Los Angeles, California, na hindi ka naman kailangan bumalik sa Pilipinas at doon ka lang magtrabaho. Right? Okay, yan po. No? Tuloy natin.
You have to do your part, Senator Imee. Tapos na. Ayaw pansinin ng P D E, ng ano ng uh, A F P, ayaw nila dalawa ninyo. Hindi lang panggigipit sa akin, dito sa dalawang bata, sa nanay na ngayon ay hinahunting nila dahil nga sa statement ni Sass, may document natin recently na na inano natin, expose natin. Mga palangga, yeah, yung document doon sa galing sa P D E A report na si Kuting ay kabahagi o kabahagi o part ng Polvoronic, mga kababayan, yun ay pinasinungalingan nila, pero sinupla naman sila ng mga taga-P D E A na ito ay kasinungalingan ang kanilang pagdebunk dahil during that time, ang sinasabi ng P D E A na wala daw sa formis-formis na yon o sa database, in layman's term, na kung saan dapat ang mga record, okay? Ang mga record ng supposedly i-raid ay nandoon lahat. Hindi nga natuloy kasi nga inarbor ni Liza kay Ochoa ayon sa Puting Ahas.
Nakita nyo, ang gusto kasi mangyari ni Maharlika, yung kanyang niisip, yung kanyang mga speculation ay maging katotohanan at pinipilit niya na kayo ay maniwala sa kanyang mga espekulasyon, na kayo ay susuporta sa kanya, sa kanyang katangahan. Kayo ba ay isang tanga? Lalo na yung mga abogado dyan sa Pilipinas, ha? Mga abogado kay sinabi, naging U P professor kayo. Tapos kayo ay dito, ha? Tumitingala dito kay Maharlika, porket narito lang sa Amerika. Abay talagang uh, kakaiba kayo. Mas mataas ang inyong pinag-aralan. Bagamat mataas ang, ang pag-aaral dito, ha? Hindi nangangahulugan lahat kami rito ay magaling. Meron kaming pwedeng i-share sa inyo na inyong pwedeng pakinabangan. Pero ang ating Pangulo Bongbong Marcos Junior ay dito nag-aral at maging si Speaker Romualdez ay dito rin nag-aral. Kaya marami kayong matututuhan dyan sa Pilipinas pag, pag, at ngayon ay sila ang nasa kapangyarihan. Kaya pinipilit nila na ibahagi sa inyo ang kanilang mga natutuhan dito sa Amerika, dyan sa Pilipinas. Okay? Okay.
Ang ginagawa ho nito Maharlika ay kanyang personal na interes dahil hindi siya napasok again diyan sa Los Angeles Consulate Office. Yan po ang katotohanan. At sila, lahat sila, di nyo ba napapansin, nakapattern yan. Ha? Si, si uh, Harry Roque. Ha? Si Harry Roque, masama ang loob, di ba? Ang kanyang asawa ay natanggal sa pagiging board member ng, pag, ng Pag-ibig. I think, okay? I think, ha? Yan, masama ang loob. At hindi rin siya napasok sa kabinete. Hindi katulad ni Larry Gadon na kabinete na, na uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaya lang medyo uh, mayroong konting kapalpakan. <laughs> ah, kapalpakan. At uh, ewan ko kung magugustuhan ng Pangulong Bongbong Marcos Junior yung kanyang ginagawa, no? Tingnan natin, ha? Pero uh, si attorney, dating attorney uh, Larry Gadon ay nagbago ng kanyang paninindigan. Okay? At sino pa ang mga naninira? Ah, yung Vice President uh, uh, Vice President uh, Sara Duterte na parating member ng cabinet ng Pangulong Bongbong Marcos na, na nasa DepEd ay humaharang sa mga gustong mangyari ng ating Pangulo. Katulad ng uh, gusto niya, ayaw niya na uh, ang uh, DepEd ay makapasok ang mga uh, mga international school dyan sa Pilipinas na magdudulot yan ng uh, magandang kinabukasan sa ating kabataan. Ito po ay kabaliktaran sa mga na, na posisyon ng C H E D, C H E D, ng of Higher Education. Yan po. Gusto nila na ang Harvard, uh, ang Harvard University ay magkaroon ng institution dyan sa Pilipinas. Eh, sino mag-aaral dyan kung mapasok ang mga uh, ang Harvard University at ibang eskwelahan dito sa Amerika? Aba, hindi na kailangan pumunta yung mga taga-Asyano dito sa Amerika. Doon na lang sila pupunta sa Pilipinas dahil merong uh, U S University dyan sa Pilipinas at even U S School. Kasi kailangan ho natin ang edukasyon ay umangat dyan sa Pilipinas kasi we are the last of uh, eighty countries of the world right now. Okay? Okay, makikita naman nyo eh, hirap na hirap. Uh, on top of your career, you should also be uh, fluent in English. Most of you there in the Philippines. If you are not, you are, uh, your effective tools to communicate is greatly affected. You cannot express yourself. You cannot express yourself. You cannot express your what you think is good for your family, what is good for the country, what is good for your career, right? If you are not able to communicate effectively.
And you will be easily understand. And you know guys, when you are here in America, when you can speak English fluently, the American people, most of the American people will surely admire you, will surely love you. That is my experience here in America. Okay? Let's continue.
Sinungaling, sinungaling, sinungaling ang gobyernong ito, ang P D E A chief na nakita niyo naman ang kanyang video kung paano
Sabi ni Maharlika, sinungaling, sinungaling. Eh, sino ba sinungaling? Ano nangyari sa report mo sa P D E A? Naglabas ka ng, ng isang uh, sheet, ha? Isang, isang uh, dokumento na walang pirma, ah, walang control number, maraming, maraming edited. So, sino napahiya? At ikaw ay humingi ng dispensa. Am I right? Humingi ka ng dispensa. At naka, look, looks, delikado ka kasi ang P D E A ay maaaring magsampa sa iyo ng demanda. For what? Fake news. Kasi yan, ginamit mo ang P D E A pagpapalabas ng maling impormasyon at ang P D E A, katulad kay na nangyari kay General Macanas, ay maaari ding mangyari sa iyo. Antayin mo at bibigyan ka ng kaso ng P D E A. Okay?
mang nakit ng tao, paano siya mangjombag, paano niya abusuhin ang kapangyarihang binigay sa kanya ni Kuting. Sabi ko nga, mga kababayan, huwag niyo nang intayin lalagasin tayong lahat. Huwag niyo nang antayin na kayo na ang
Gagawa siya ng mga fake news at pag nasita siya, galit siya. Ah, galit siya. Kayo na sumasa na ilan ba kayo ngayon na nanonood sa kanya? Ah, two hundred forty-seven thousand. Napag-isip-isip nyo ba yan? Ah, dito sa video ito, napag-isip-isip nyo mo, kayo mga Pilipino, ayaw nyo umasenso ang Pilipinas dahil sa ano? Hatred sa presidente. Hindi nyo na sinisilip ang nangyayari ngayon sa Pilipinas. So, umaangat ang ekonomiya. Pag umangat ang ekonomiya, maapektuhan ang ating Medicare, maapektuhan ang mga kabuhayan, maapektuhan ang agriculture, maapektuhan ang edukasyon. Tataas lahat yan. Tataas lahat yan. At ang mga, ang mga tao sa buong mundo ay pupunta dyan sa Pilipinas upang mag-invest, upang ma- maging tourist dyan sa ating bayan. At time will come, mauubusan tayo ng mga tao at mag-hire na tayo ng mga foreign workers katulad na nangyayari dyan sa Taiwan.
Katulad na nangyari sa Korea, katulad na nangyari sa Japan, ah, dyan sa Thailand, sa Malaysia, Viet, even Vietnam, ay nag-hire na sila ng mga Pilipino. Sasabihin nyo, twenty pesos ang bigas. <coughs> Excuse me. twenty pesos. Iniisip niya pa sarili niyo, paano yung mga magsasaka natin? Ha? Bibili ka ng fertilizer. Ngayon, magkano ang farm, ang farm gate? Ha? Ang farm gate, eh, ang balita ko eh, mas mataas sa twenty pesos na gusto niyo mangyari. Nasaan ang inyong kokote? Ngayon, tumataas ang standard of living natin. Sino mga nahuhuli? Alam ba niyo kung paano ang solusyon upang malampasan natin ang pagtaas ng bilihin? Mag-aral kayong mabuti. Huwag kayong titigil ng pag-aaral upang umangat ang inyong mga kaalaman, upang umangat ang inyong mga expertise, upang makapagtrabaho kayo sa ibang bansa, makapagtrabaho kayo dyan sa Pilipinas. Apat, hindi kayo pwedeng ma- manatili na nasa ilalim. Kailangan pumunta kayo sa ibabaw. Hindi parating kayo ay hinahamak. Kailangan kayong magsumikap. Kailangan kayong mag-aral. Hindi puro naka-standby lang kayo dyan. Umaasa lang kayo. Ito ang, ang sasabihin ko sa inyo. Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Okay? So, I, I suggest that you uh, pull out, withdraw your support to Maharlika and support those people, those bloggers who are uh, supporting the President of the Republic of the Philippines and the United States of America. Okay? In God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog.